Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to ay mag-harvest na naman tayo mga kagulay. Ka 27 harvest na siya mga kagulay. Ayan, dito na-harvest na, tapos na lahat dito mga kagulay. Pero kung mapapansin nyo, may mga nakasabit pa rin mga kagulay. Ayan, may mga nakasabit pa rin. Dapat to kinuha na nila to mga kagulay. Ayan. Tapos na lahat to harvestin, pero meron pang hinahakot mga kagulay. Pero tapos na sila mag-harvest. Hakot na lang mga kagulay. Tapos sa pipino, baka bukas o kaya sunod na araw makaka-harvest na tayo sa pipino natin mga kagulay. Pupuntahan natin yung ating ano. Ito, may mga bulaklak pa rin naman siya kahit papaano. Ayan. Pero unti na lang yung bulaklak niya mga kagulay. Unti-unti na lang yung mga bulaklak niya. Pero salamat pa rin sa Panginoon at meron pa rin tayo na harvest mga kagulay. Titignan natin yung pipino natin mga kagulay. Andito ang ating pipino. Yan, may mga bunga na rin yung pipino natin mga kagulay. Yan ang ating pipino. Tapos yung sitaw natin, papakita ko na rin mga kagulay. Nag-ano na rin siya. Gumapang na rin siya mga kagulay. Meron na rin mga bulaklak paunti-unti mga kagulay. Maano na rin yung bulaklak niya. Pero hindi pa lumabas mga kagulay. Ayan yung ating sitawan mga kagulay. Yung lumang sitawan, yung nandun, yung green na green mga kagulay. Ayan. Ayan. Yan siya mga kagulay ang ating. Tapos yung isang kasama natin dito nagdidilig ng pangalan nito, sili at sal mga kagulay. Ito ang ating pipino. Ayan. May mga bunga na rin, may mga malalaking bunga na rin, pero hindi pa ma-harvest ngayon mga kagulay. Mga di alanganin pa siya. Baka Miyerkules siguro to may ma-harvest na dito mga kagulay, pero unti pa lang sa ating pipino. Ayan. Kahit pala 0.75 mga kagulay, kumakapal pa rin siya mga kagulay. Oh. Halos magsasalubong pa rin siya. Ayan oh. 0.75 to mga kagulay yung ano nito, spacing natin dito. Pero halos masakop na rin na niya lahat mga kagulay oh. Ayan. Maliwalas pati siya tingnan kaysa 0.5 o kaya 0.4, yung ba 0.4 nga ang ginagawa mga kagulay, pero sa akin 0.75 ang spacing mga kagulay kasi galing nga to sa talong. Itong plastic na to, butas na to sa talong talaga dati to mga kagulay. Ayan. O pupuntahan natin yung ano doon na harvest na, ay yung na pilian na at saka yung na hakot na doon mga gulay. Hindi pa naman tapos sakutin mga gulay. Sobra pa lang siya sa kalahati na nahakot niya. <clears throat> Titignan natin yung talong natin doon mga kagulay.
Kasi itong video na to tungkol dito sa pang 27 harvest ng ating talong. Yan mga kagulay, ang kapal na ng pipino natin, oh. 0.75 ang ano niyan mga kagulay. Yan, oh, may mga bunga na siya. Bakit ng mga nakaraang vlog ko naman, may mga bunga na rin naman siya. Ayan, oh. Lapit na yan mga kagulay, ano. Yan. Ano na rin siya, umano na rin siya sa taas mga kagulay. Yan. Ayan, oh, makapal pa rin naman siya kahit 0.75 talaga mga kagulay. Kaya siguro pag nagtanim ulit ako, mga 0.75 uli. Kasi eto, pag namunga na kasi ang plano ko dito sa lumang talong natin mga kagulay, pag naka-harvest na doon ng dalawang beses sa bago, bubunutin na natin to mga kagulay. Hindi pa sana bubunutin to pero medyo bumababa na kasi ang presyo mga kagulay. Siyempre kapag matanda na ang talong, mas ano na yung maintenance natin sa abono, mas marami na sa ano, sa insecticide. Siyempre pag luma na yung talong, mas maano na sa insekto mga kagulay. Mas marami na rin tayong i-spray. Kaya pero kapag tagmahal sana, hindi ko pa paabutin ko sana to na isang taon, kaso hindi na mga kagulay. Kasi ang plano ko dito, tataniman ko na ulit to ng pipino at saka sitaw ulit mga kagulay. Pasunod doon. Kaya ang mangyari sa pipino, 0.75 pa rin yung magiging pagitan niya mga kagulay. Ito yung ating talong. Pero makikita yung talong natin, green na green pa rin mga kagulay, oh. Pero maliliit na nga lang yung dahon kasi kinukulang na siya sa tubig. Yan. Yan ang ating talong. Titignan natin ulit dito mga kagulay. Meron siyang uod mga kagulay ngayon. May mga nakuha tayong may uod mga kagulay. Ito, pares din nakaraan, di pa rin napilihan to. Ayan, parang naulit lang mga kagulay, tapos doon yung napilihan. Pero ngayon, meron ng mga may uod mga kagulay. Ito. Yan. Ito, napilihan na to. Ito yung class B natin mga kagulay. Ito yung may uod natin. Ayan o, yung mga uod mga kagulay. Mga tama ng uod. Ayan. Ayan o. Hindi naman natin pwedeng ihalo yan mga kagulay. Ayan. Yan yung mga may uod pa lang natin mga kagulay sa loob ng 27 harvest. Yan pa lang yung ano, yung mga nakaraan, wala talaga makikitang tama ng uod. Meron man, isa, dalawa, mga ganon. Hanggang 10 lang. Pero ngayon marami mga kagulay, oh. Mga mahigit 30 siguro to. Madadagdagan pa dito. Kung meron pa dito mga ano. Ito, di pa ito napilian mga kagulay. Yan, halata naman na hindi pa napilian kasi may mga magaganda dito. Tapos meron mga class B. Yan. Di pa napilian dito. Napilian na mga kagulay kasi mga street na dito mga kagulay. Yan. Mga green pa rin yung calyx niya mga kagulay. Pilian na natin yan.
Yan yung ating Calixto F1 na 5 months. Anong petsa na ba? Magpa 5 months sa 22. 18 ngayon. 22 ba tinanim ko to? October, November, December, January, February, March. 5 months nga sa 22 mga gulay. Ganun din to. 18 pala tinanim tong bago mga gulay. 18, 19. Yan siya mga kagulay. Yan. Pipilian pa natin yan. Pero mukhang umunti siya ngayon mga kagulay. Ito mga nasa 150 lang siguro ito mga kagulay. Ito napipilian na. Yan, naghahakot pa rin mga kagulay. Oh. Yan, tagahakot natin. Parang malabo yung camera ko. Ayan, liwanag na. Ayan yung mga hinahakot mga kagulay. Di na talaga maiwasan yung may uod mga kagulay. Oh. Ay hindi, walang uod to mga kagulay. Na ano lang, kulang lang talaga siya sa tubig na mga kagulay. Yan, pero ganito na tsura, wala na yan, RR na yan mga gulay, reject na yan. Ayan. Yan ang ating tagahakot, si Hensong. <laughs> Tapos yung isang kasama naman natin doon nagdidilig. Bali, papakita ko sa inyo mga gulay, nag-pruning din ako sa ano, white pruning din ako sa atsal. Bablog ko na lang mamayang hapon, i-ano ko na lang, i-separate ko na lang sa vlog para itong vlog na to, kaya video na to ay tungkol lang dito sa ka-27 harvest natin mga kagulay. Yan. 27 harvest. So ayun mga kagulay, pinakita ko lang sa inyo pag 27 harvest. Ito nga, hindi pa ito napipilian. Kaya kung mapapansin mo, may mga ganito. Baliko. Ayan, yun na yung may ano, may tama ng uod. Hindi natin na naiwasan, gawa ng busy masyado. Minsan doon nagdidilig kasi ang gamit lang namin, di pa namin naikabit kasi talaga yung ano, di pa tumating yung drip namin, yung micro dripper mga kagulay, yung ano niya mismo, kaya di pa namin naikabit. Baka mga sa, kasi sabi nung ano, nung may-ari nitong lupa mga kagulay, 5 ng April darating mga kagulay. Kaya di pa namin nakakabitan. Pero gagawan ko pa rin yun ng ano, panibagong video mga kagulay, kasi iba na yung gamit namin, hindi na yung ano, dati na yung flat hose na ano, hindi na yun mga kagulay. Ang gamit na namin yung micro drip na, yung maliliit na ano. Gagawan ko na lang ng panibagong video yun mga gulay. Pero mamayang hapon o kaya bukas gagawan ko ng update tong si atsal natin na winay pruning ko mga kagulay.
So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay tulad ng talong, atsal, sitaw, pipino, ampalaya, sa red hot na kapag na, ano, mga kagulay, nakapagtanim ulit ako. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.